Update sa aking hydroponic system matapos maubos ang aking mga tanim na lettuce.
At last, magkakaroon na ulit laman yung ating system.
E di ito, bumabangon, may mga bago na tayong tanim. Tuloy-tuloy ang tanim at malalagyan na ulit ang ating system. Tara! Ito na ang aking greenhouse at hydroponic system. Nakataob pa rin ang mga P V C, walang laman. Pero magbabago yan ngayong araw. May ilan tayong seedlings na pwede nang ilipat sa system. Pero bago yan,
At last, magkakaroon na ulit laman yung ating system. Pero gagawin natin ngayon, bago natin ilagay yung system, magtatanim ulit tayo ng four to four kasi weekly cycle tayo. Tanim muna tayo.
nagbutas ng mga styrocups sina Jayman at John Paul. Ako naman, nag-drain ng coco peat na binabad sa calcium nitrate for three days. Uy, para nag-s'mores lang yung dalawa. Pengay naman ako niyan. Magtatanim na sana kami kaso walang space sa seedling table. Kaya maglipat na muna tayo sa system. Itinahaya namin ang mga P V C. Ganun ang system ko, removable ang mga P V C for easy access and cleaning. Habang inilalagay ang mga lettuce sa system, inilagay ko ang batch number. Napaka-importante nito para alam ko kung kailan ang ideal harvest ng isang batch. Malapit na ulit ang harvest. Maglalako tayo sa araw ng harvest natin. Kaya abangan niyo yung mga off duty.
Ito yung ating pantaklob para hindi lumutin.
Excited na ako mapuno ulit ang system natin at magkaroon ng lush green lettuce. Okay, balik tayo sa pagtatanim. Pinaglalagyan na namin ang mga cups. Noong unang practice namin, hindi namin sinisiksik na as in itulak ng daliri ng konti. Tinataktak lang. Pero na-observe namin na sa full N F T system natin, pag mainit, natutuyo ang coco peat. Pag nangyari yon, maghihiwa-hiwalay na ang coco peat at hindi na siya makaka-absorb ng tubig mula sa dumadaloy sa system. Kaya yun, sinisiksik na namin ng konti ngayon. Ang gamit namin na buto, Almighty Seeds by Katanim Store. Sa gitna lang yan nilalagay at tinutulak ng konti pagkatapos. Para matrigger ang germination, fine spray of water. Ganun lang ang pagdidilig for the first three days. Tinatakloban niya para hindi basta-basta matuyo ang coco peat at mga buto. Hindi mahihirapan mag-germinate.
Okay. Magtitimpla tayo ng ating sa tangke natin kasi kakunti na yung laman.
Nilagyan namin ng tubig.
Okay, sa mga nagtatanong kung anong gamit ko dito na nutrient solution, so ang gamit natin ay NutriHydro. Ang gamit natin mula umpisa hanggang ngayon, okay naman. Kaya tuloy-tuloy lang ang gamit natin.
Ang tamang paggamit nito, maglagay lang ng estimated amount at haluin ng mabuti.
Bago ilagay ang kapartner na nutrient solution. Ang gusto natin na P P M, seven hundred fifty max.
Kulang pa.
Kung kulang pa, ulitin lang ang proseso. For sure makukuha din.
Yeah, okay na.
Ang P H naman natin, okay naman. five point five to six point five ang recommended dito. Pero six point zero ang tinatarget natin para gitna lang. Then ini-adjust ko lang ang timer dahil maulan na. fifteen minutes on, thirty minutes off na ang settings natin. Then chinek ko ang tamang flow rate per P V C. Tansya-tansya na lang namin ito kasi kabisado na namin ang pagbuga ng aming microtube.
Nagtabas na si J one sa paligid para maiwasan yung mga insekto na malapit-lapit.
Ibinigay na lang namin sa kambing ang mga natabas. Yan ang ongoing na pagbangon ng aking hydroponics at lettuce operation. Peace. Kung naghahanap kayo mga ka-off-duty ng instant na ulam, ang Spicy Chicken Pastil by Garaponic Off Duty ang sagot dyan.
Kaya bili na kayo ng Spicy Chicken Pastil by Garaponic Off Duty.
Available ito sa mild tsaka sa extra. Sarap na rin.
Hmm, sarap!
Woo! Bili kayo!
Yeah!
Katulad namin, nakatatapos lang ng chore sa farm. Masarap na ulam at walang mahabang preparation. I-partner sa mainit na kanin at dagdagan pa ng sili kung kulang para sa'yo ang sipa ng anghang. Available ito sa TikTok Shop at sa Shopee. Check out na!